Today's videos mga ka-idol, daanan natin ng sanding ang kanyang liha, ang flooring para mapinturahan natin. Yung kasing request sa may-ari, super pin dito para solid siya ang pagpintura. Kaya ito, sali na rin ng flooring para solid. Tama naman, kailangan talaga ang pinturahan ng kanyang matting. Kasi may mga kinalawan na talaga. Marami ng kalawang na eh. Oh. Kailangan na ito ma-under waterproof para ma-back up sa ilalim. Yan mga idol, kahit simple lang ating video sa ngayon mga idol. Yan. Uh, kung maaari, kung magdaan to sa iyong timeline, sa your wall, maaari ba paki-like at pakiiwan ng bagas dyan kung content creator ka. Content creator ka man. So, magsuportahan na lang yung tanan mga idol. Thank you so much. Yan, lapag muna natin to mga idol. Parang umabot ng three minutes. Yan. Kita naman ninyo yung ka-idol. Benz Ytang. Yan, padaanan natin ng liha one twenty ang mga kinalawan ha. Uh, pinturahan natin. So, hindi sa madaling magalaw-galawan ulit.
Kasi lagyan pa ito ng decoration. Primero, uh, kami muna yung ilagay dito, anti-corrosion para sa kanyang kalawang. Uh, hindi na siya, tagal pa siyang uh, kalawang. Ilang taon pa daan bago pa siya na kalawang ulit. So, so hindi pa yan, mas mabuti na mag-underproofing ka na para double depensa ba sa ilalim. Kasi ang mga kalawang eh, dun sa ilalim mag-umpisa. Dahil sa uh, baha, ulan, yan, kadaan ng tubig, daan ng baha. Uh, pag underwash ka, ayan, talaga yan. Uh, kailangan talagang magpa waterproofing kay pagpa underwash ka pa, hindi yan na ma ano, tabla ng tubig yan. Kaya yan kakalawangin pag mag-underproofing ka. May bulletproof na dyan, mga rust proof na siya. Ay, dito kasi ang pag waterproofing. So, solid talaga yan pag waterproofing. Asa na mo? Ari na mo ma'am sir sa Argakol magpa waterproofing about pintura. Ayan. Kaya thank you for watching and God bless. <laughs> Ingat po, mama. Bye. Thank you for watching.